Nasa dulo ang pugad.
Andun sa dulo yung pugad.
Hindi, nasan yung inakay?
Andito. Ay! Ayan o, nahulog na.
Malaki na.
Sobrang liit pa. Ito.
Ah, wala pang pakpak eh. Palakihin mo nga lang, subuan mo, aam sa'yo yan. Oo. Oo nga. Kaya mo, yan ang kayaman mo.
Biglang nahulog sa ito.
Oh, subukan ko lang.
Ayan guys, biglang nahulog.
Pinakasulat sa nito, hindi mo, hindi ako papasok.
Nahulog. Nahulog yung ibon, inakay. Galing doon sa taas. <clears throat> Galing doon guys. Oh. Nahulog yung ibon. Iwan ko lang dyan sa dan. Ayan. Dadalhin ko yan. So, tayo pumunta sa kwan guys. Daan muna tayo dito sa pagkain natin sa ibon guys. Ito. Maganda sana yung maliit lang na bunga. Ah, ito. Pagkain natin sa ibon. Ito guys, oh. Kasi may ibon doon guys. Yun yung nahulog sa pugad. Kapon. Talagaan, nilagaan. Kapakainin ko muna yung alaga ko. Kuan. Ito na guys ang nahulog.
Ay, si Alex, bayad ko nung nakaraan ah.
Ito guys.
Nakaraan nakuha ko.
Papakainin muna natin ito. Gutom na to guys. Ito na. Ito na guys, so papakain ko sa sana mabuhay ito guys. Sana mabuhay ito siya. Nangihina na to. Dumikit pati siya sa kuwan. Kinakain mo to?
Naalaga kaya.
Di man kita eh. Nan,
Layo naman, boy. Yan.
isubo mo, tatlaway mo ang ikon mo.
May patak ba?
Oo.
<laughs> Alaya ka.
Kasi nahulog sa kuan, nahulog sa
Sa?
Doon, nahulog sa puno.
Kailan?
Kahapon.
Saan puno?
Ay, puno malaki dyan. Oh, lagi natin inuupuan.
Hindi mo binalik sa pugad niya?
Para pagbalik ano sa dulo.
Ay siya. Wala, naistorbo kayo pagbablog mo. Dapat nanghingi ka doon sa kwan, Brad.
Ah?
Ng gatas sa bagong panganak. Sa nanay. Yan ang papadede mo dyan. <laughs>
<laughs> Iniinom naman niya, oh. Tama na. Tama.
Layo. Yan. Pag may kita ka na, ate tayo ha. <laughs>
Sumito na ako dyan.
Ha?
Sumito na.
Magkano na sahod mo?
Seven. Wow. Ang laki. Laki na naka ano niya sa bunganga. Sana malunok to.
Wala tayong pinakakain kaya na. Eh, binibidyoan mo lang pala eh.
Binibilad pa. Alaga tayo, pakain tayo ng kuwan.
Ah, gutom na oh.
Sanggol.
Sa mainit pa. Hindi makikita yan dito sa malilim.
Thirty na po. one twenty, sir.
Hindi nga kita ng camera mo oh.
Kita.
Yan po guys, ganyan na po ang pumatay ng ibon.
Thank you. Sige po, thank you, sir.
Doon ka sa ano, lilim, Brad.
Mm, top.
Dapat doon ka sa lilim.
Ay, gutom eh. O, nag-
Saka hindi pa yan nakakain ng ganyan. Dapat gatas pa lang, gatas pa lang.
Nangain na yan.
<laughs>
Yung Bonakid. Parang ano ba, may lakas.
Bonakid bago Bonamil.
Tapos dahil kakakuha mo, mahihilo yan. Lagyan mo na ng ano.
Ay, ang laki man pala pinapakain mo eh.
Malaki pang maigi. Kakain ito ng break time eh. Bagay. Oo.
<laughs> Nalulukin yata kaya yan eh.
Dapat yung gatas.
Hindi, malakas na yan. Malakas na yan.
Hindi mo sito, Alex.
Mm.
<laughs>
Ting, mo, lakas ng energy na.
<laughs> Sting ano? Mapainom mo doon ng sting. Kala ko nga eh, ano na to eh. Iniisip ko kagabi, yung ang ibon doon.
Talab na rin siya sa ganito, ano?
Gutom na yun.
Nag-aano na sila doon sa loob, no?
Hindi na mo sa bahay nyo.
Eh, walang aratilis doon. Pagkain ko to, may
Eh, nagdala ka na.
Kaya pag naulan.
Kaya mo hindi pa nga masubo, oh.
lunok yan. Kung mag-alala dyan. I-standby lang muna sa bibig yan eh.
Ang init pa.
Pag-aalis ko, ay try mo i-withdraw yung pera ni inay.
Maganda yan kasi matubig naman yung aratilis. Kaya hindi niya siya uminom ng tubig.
<laughs>
Pwede na yan. To, to snack lang, to snack.
Mababilaw ka, no?
Ito yung artilis guys, pakain ko dito sa kuwan, ibon. Sa inakay. Nahulog kasi yung inakay. Okay. Tapos tutusukin ko to guys. Tutusukin ko yung isang piraso. Okay. Ito na. Kakatukin ko na yung ibon. Ayun. Ayun. Lunod. Baka gusto pa niya isa. Gusto pa niya isa guys. Kuha ko ulit. Okay. Ayun. Ayun. Aroy. Nakabitaw. Sumala. Ayun. Mhm. Okay din. Ayun, nalunok na. Isa pa. Ubusin ko na itong pagkain niya. Mamaya ulit. Kain kami ng tanghalian guys. Sabay kami ni ni Maya Maya. Maya Maya.
Paborito yung bibigay spaghetti ah.
Ayun.
Wait, may laman na hindi mo.
Ito na yung ibon, dinala ko na dito sa bahay. Ito yung nahulog dun sa pugad. Nihiwalay sa magulang. Siguro sobrang likot nito sa pugad. At sa lakas ng hangin naman, ayun, nahulog.
Dinala ko na ito sa bahay para papakain. Ito, dala ko ng aratilis para kasi maraming aratilis doon sa company. Yun ang inano ko, pagkain ko sa kanya. Tapos toothpick. Isang aratilis lang, okay na sa kanya yan. Ito na yun guys. Aray. Sayang. Hindi ko ng bunganga. Gutom na gutom na kasi ito.
Daddy na.
Alas tres pa ito nakakain. Uy. Aray. Ano ba yan? Iba ang kakainin. Aray. Aray. Pati, ibang hindi pa nakakakain, hindi pa na-shoot. Likot naman ng bunganga nito. Ah. Ang likot ng bunganga. Naubos na yung isa kong ano, panibago tayo.